Another nga beneficiary. Kabalo naman mo ano, no?
Yes.
So katong inyuhang mga budget, ihatag na pod to sa lain. So lain na pod ang makatilaw.
Mandyan.
Katilawon na pod ato ang uban. Kay naa ra bay uban nga moingon nga wala gyud mi katilaw bisan og ingon ana. No? Katilawon pod nato tong uban. Kita nga dugay na ani nga programa, magpasalamat na lang gid pud ta.
Pwede na.
Kay dugay-dugay jud pud ta. Ang karon bitaw nga mga bag-o, ah seven years lang man. Seven years lang, di ba? Ang mga bag-o karon, dapat makabalo mo nga gikan sa pagsugod ninyo, pagsulod aning programaha, seven years lang gyud mo nasuportaan sa gobyerno. Yes, hayahay gid sila. Sila man pud ang nauna. Mga kuan man pud to sila gud, pioneering ani nga mga program. twenty nineteen pa man gud na, na himong na institu-, na institutionalize ang atoang programa. So, ang counting ato from twenty nineteen, twenty nineteen, oh, twenty twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-four. Gusto mo magtangtang.
Five, six.
Lagi, pero nabalaod man gud ni siyang Pantawid is twenty nineteen na. So, mao na nga dugay-dugay jud mo na mga tangtang tungod kay itanaw din sa gobyerno nga katong mga pirmiro nga mga gipangtagaan, dili pa
Smile.
Ito dun.
man gud ingon ana gyud, wala pa nahuman ilang mga anak.
Siman ba? Siman.
Kaya kay ma-viral ninyo.
Daghan pang mga bata, so mo tong wala gyud po siyang tangtang.
Siman ba?
Pero kay nagbutang naman gyud og limit ang atong gobyerno nga seven years lang, so mo na gud natong comply karon sa bag-o. Magpasalamat pud ta kung himuan na pud nila lain, i-amend na pud nila ang atong balaod nga extend na pud ang atoang kanang tuig.
Four, two,
No? Wala ang kabalo gud. Kinsay ato ang sa administration, puhon-puhon, ila na pong i-amend. So mag-hope na lang pud ta. Pero abi ninyo, magpasalamat ta, ato bitaw mga natangtang, magpasalamat ang natangtang.
Andyan.
Ngayon sila nga magaguol. Ana, daghan kay moingon gyud, mga mayor, ora gyud ay graduation, kanang Pantawid nga graduation mo gyud ay pinaka pina sana celebration nga graduation nga ang tanang mga partisipante nagaguol.
<laughs> Wala nalipay.
No? Pero abi ninyo, dapat malipay mo kay ngano, in graduate mo, depende lang pud siguro no kay ipa-graduate mo tungod kay nakita sa nakita sa government na capable na mo. Kaya na ninyo, dili pud ingon dato.
<laughs> Kaya na.
Lagi. Wala man, wala may nadato aning purpose, da ba?